Kasama natin si Jing Castaneda, Doc Liza, after medical <laughs> mission. So, salamat, Doc. So, kamusta po sa lahat?
Hello!
Gagawa tayo ng extra Facebook Live para sa inyo. Ang naisip nating topic, Jing, ito kasi lagi rin tinatanong ng mga followers natin, pasyente natin, saan makakahingi ng tulong ng kung may sakit ka, wala kang pera.
Mm. Mm. Budget, no? Oo.
Yes, tapos minsan napapanood ko sa mga interviews mo about PCSO, DSWD, na yan din naman tinuturo natin sa mga pasyente.
Mm. Oo nga. Yun na rin yung tulong natin, Doc, no? Kasi syempre kung limitado yung budget, di natin po alam saan pwede lumapit. Tapos, Doc, sana makatulong tayo sa pamamagitan po ng inyong Facebook, no?
Yes.
Para at least alam na po ng ating mga kapamilya yung requirements. Kasi minsan, Doc, ang sakit na pipila ka ilang oras, tapos pagdating mo dun sa harap, sabihin sa'yo, ay, ma'am, kulang yung requirements nyo, o kailangan original yung dokumento, di babalik ka na naman. So, sa PCSO po,
Okay, start tayo. Sa PCSO, pipila sila.
pipila po dito po sa kahit ano pong sakit.
Kahit anong sakit, alam ko pwede, di ba?
Sa lung center po, sa loob ng lung center, yung PCSO office. So actually, nagbubukas po sila alas 7 ng umaga, pero yung karamihan, Doc, 4:30 pa lang, 5 o'clock, no? Di ba nagka-camp out, doon na natutulog kasi nga po mahaba po yung pila. Ang kailangan nyo pong laging dalhin, original po na kung hospitalization po ang kailangan ninyong ihingi ng tulong, so yun pong medical abstract, yung prescription ng doktor, kung may procedure po na ginawa, yung billing din po ng ospital. At dati po nire-require nila yung certificate of indigency mula sa social worker, mula po sa inyong barangay.
Jing, isa-isay natin ha.
Opo.
Medical abstract, hingi kayo sa doktor ninyo.
Or sa hospital.
May mga nagko-comment kasi may bayad daw yung abstract. Actually, sa government hospital, dapat walang bayad yung abstract eh. Pero may nagko-comment sa akin, hindi ko alam kung tunay.
May mga naniningil pala, Dok.
So, that's one abstract. Tapos, yung sinasabi mong
Billing.
billing, o yung billing nila. So, hingi po kayo sa hospital ng papel, sasabihin, ooperahan kayo sa puso, sa tiyan, ang estimated cost ay 100,000.
Opo.
Oh, pero dapat charity sila, di ba?
Oho. Dapat po charity. May mga pagkakataon, Dok, kasi kung milyon-milyon yung aabutin ng operasyon, kahit may trabaho ka, no, kakapusin talaga yung pera.
Sa charity o sa pay to?
Kahit sa paying patient, nagbibigay rin ng tulong ang PCSO, pero pag nasa pribadong ospital, limitado po yung tulong na nabibigay nila.
Oo. PCSO.
So, kahit po may kakayanan tayo, pero pag malaki ho yung Yung babayaran sa operasyon, mas maganda pa rin sa public hospital, government hospital. Dahil marami namang magagaling na government hospital, Doc, no?
Yes. Yes, oo, maraming magagaling.
Para mas makakuha po tayong tulong sa PCSO. Tapos, Doc Willie, dagdag ko lang po.
Ay, sabi ng follower ko, may bayad daw sa kanila. Basta mag-medical abstract. Ayun yun.
Naku, sana Doc wala, no?
Oo. Dapat, pag sa government, sa tingin ko, walang bayad eh. Pag sa private, siguro may bayad. Oo.
Ma'am Jing, paano kung mga taga-probinsya? Meron bang PCSO na malalapitan sa provinces?
Meron mga branches.
Opo, may regional offices po. Minsan may provincial office pa ang PCSO. Depende na lang syempre sa laki nung population. Usually nila binibase yun, no, kung magtatayo silang provincial office.
Oo.
Ang lagi lang pinapaalala ng PCSO, syempre Doc, pag dito ho sa NCR, mas malaki-laki yung budget, no, ng PCSO.
Oo.
So kung kunyari Bulacan, so malapit-lapit naman, baka mas magandang dito na rin po kayo humingi ng tulong kasi mas malaki yung nabibigay nilang tulong, no, sa bawat pasyente kasi mas malaki yung kanilang budget. Tapos yung, Doc, ipahabol ko lang.
Yes. Sunod-sunod natin. Abstract, billing, certificate, ano pa?
Opo, billing. Pahabol ko, Doc, dun sa billing. Kasi po, ang billing lagi ng PCSO, pupunta lang po kayo sa kanila kapag yung operasyon tapos na at kayo at 3 days before po kayong ma-discharge.
Ah, hindi pwede bago maoperahan.
Hindi ho eh, kasi may limit ang pagbigay ng PCSO. Parang 1 to 2 months, every 1 to 2 months lang pwede magbigay. So, kunyari po, pumunta na kayo doon. Wala pa yung operasyon, estimate lang. Binigyan na lang kayong tulong. After ng operation, lumampas pala doon sa estimated cost. Hindi na nila kayo pwede ulit abutan.
So, in short, babayaran mo muna yung operation.
Oo. Bayaran niyo muna kasi di ba humingi ng deposit.
Magbabayad ka muna ng 100,000. Let's say yun ang operation.
Actually, Doc, hindi.
Tapos, i-reimburse yung...
Doc, sa public hospital po ba hiningan silang deposit? Paano ba yun?
Meron, alam ko meron din eh. Oo. Dapat wala ah. Hindi ko lang sure. Hindi ko lang sure. Oo.
Kasi po, ang sinasabi ng PCSO, normally naman daw po, ang hihingin lang ng ospital ay initial payment.
Depende. Oo.
So yung initial payment po, ang assumption doon may balanse. So yung balanse ang pwede nating ilapit sa PCSO. At
Yes.
kasi nangyayari na yung, Doc, doon sa ibang mga sumusulat din sa atin o nag-Facebook sa atin na binabayaran nila ahead with the hope of reimbursing.
Oo.
Eh hindi po nag-reimburse ang PCSO.
Mm.
Diretso po sa ospital ang kanilang binibigay na tulong at guarantee letter po yun, hindi cash.
Ang problema naman dyan, ewan ko lang ah, I think may konting issue eh. Baka kailangan natin ma-interview yung PCSO mismo eh.
PCSO.
Kung nanonood sila, pwede po kayo mag-Facebook Live sa atin. Walang problema. Sabihin natin yung tama sa kababayan natin. Pag nagpa-opera na sila, o di tapos na, wala silang pambayad. O 30,000 tapos may 70,000 balance.
Correct.
Eh kung hindi sila makakuha sa
Kayang oo nga ho.
PCSO, maghintay sila 2 buwan, 3 buwan, eh makukulong sila doon sa ospital, hindi sila makakalabas.
Totoo po yun. Totoo yun, Doc.
So parang there's something wrong there.
With the system.
Oh, alam ko may guarantee letter and yung balance ng guarantee letter, hahanapin mo yung pera.
Opo. Kasi, Doc, opo, kasi po, yung PCSO din naman, hindi nila magagarantiyahan na kabuang amount ang ibibigay.
Oo nga eh. Correct nga eh.
So, may limit din po kasi.
Kadalasan mga ilang percent eh, o half or more.
Oo, minsan 30, minsan 50. Swerte na po tayo kung maka 100,000.
50,000.
Swerte na po yun. Kasi, oo, bihira lang nga ho yun eh.
Bihira lang yon.
And,
Oo.
pero ang sinasabi rin nila, Doc, at napatunayan ko na po to dun sa atin po mga ibang case studies, kung lalabas po kayo ng ospital ngayon at 3 days before, eh, lumapit kayo sa PCSO, nahahabol at nahahabol naman. Yun lang, Doc, yung binanggit nyo.
Yung pila.
Yung pila, tsaka kung kapos yung ibinigay ng PCSO na tulong, maghahanap at maghahanap ka ng ibang pampuno.
Oo.
So, yun po yun.
Okay.
At Ma'am Jing, tanong ko lang, syempre naoperahan yung patient, hindi makakalabas.
So,
Pwede ang kamag-anak na mag-follow up at mag-asikaso ng mga papeles sa PCSO.
Ay, opo. Opo, kaya kailangan po yung ID ng kamag-anak at ng pasyente, bit-bit. Tapos kung yung may authorization letter din po yung pasyente na ibibigay dun sa kaanak niya.
oo. So, certificate of indigency?
Pagpapatunay po yun na walang kakayanan yung pasyente para bayaran po yung
Oo.
Saan po kinukuha yon?
kanyang operasyon.
Sa DSWD ba?
Pwede po sa DSWD, pwede po sa inyong barangay, yung barangay po pwedeng kumuha. At dun din po mismo sa PCSO, tulad ng binanggit ko kanina, na-assess kasi nila sa interview kung talaga namang wala kang kakayanan. So, binago na nila yung policy, pwedeng dun na kayo mismo kumuha ng certification.
Yes.
Dun, may social worker na po doon.
May social worker na doon. Kailangan pa bang kunan ang iyong bahay? Kasi yung iba hinihingan pa daw ng picture ng bahay, gaano kahirap.
Picture.
Hindi naman po nila requirement na. Wala naman.
So, yun lang mga requirements, basically. Oo.
Kung ano naman, Doc, kung instead of hospitalization, ang hihingin nyo naman halimbawa eh, tulong para sa
Yes. Gamot.
Bakal.
bakal, oo,
Bakal, oo.
Gamot.
bakal, no, sa operasyon.
Sa mga replacement.
Ang hinihingi po nila, quotation ng tatlong supplier nung halimbawa ng prosthesis, yung sa bakal, no. At kung ano po doon yung pinakamababang quote, yun po yung kanilang ibibigay na tulong para ho, syempre, mas makamura naman yung PCSO.
Parang ang hirap naman, no? Pupunta ka sa tatlong supplier.
Normally daw, Doc, yung nilapitan mong doktor kasi, halimbawa, ortho,
Ang maghahanap ng supplier.
Alam na nila, yes.
meron na raw sila, meron na raw po sila.
Alam na ng mga ortho yan.
Meron na daw po sila. Tsaka, I guess yung PCSO din, meron na siguro rin silang idea, no? Magkano yung range.
Alam mo, mga kababayan natin, na pinapakinggan pala natin, sumasakit na ulo ko eh. Ha, talagang ang katunayan po, madugo talaga.
Totoo naman.
Mahirap talaga. Kaya sama-sama yon, konting PCSO, konting DSWD, konting kamag-anak, konting congressman, politiko, konti-konti, ipon-ipon.
Congressman at senador.
Tapos, pagpipila kayo, talagang handa talaga tayo na pumila ng sakripisyo, maaga pila.
Oo nga. Sakripisyo, no, Doc?
At nako-cover lang, siyempre, meron pa rin sariling gastos eh, yung clearance mo sa umpisa, yung unang laboratory mo bago maoperahan, cardiac clearance, kung kailangan mo ng dugo, kailangan mo ng biopsy, alam ko, hindi rin nako-cover yung iba eh. So, meron ka ring ire-ready kahit papano.
Ilalabas. Oo.
Pero ang good news naman, sa mga simpleng operation, let's say sa mga, lagi nga sinasabi ko, thyroid problem, breast problem, myoma problem, mura lang yung ganyan. Kaya ng siguro 15,000, kaya na yun eh. So, may cover pa, may PhilHealth ka pa, konting-konti na lang, baka 3-4,000, makukuha na yun, maoperahan ka na.
Ma'am Jing, maraming mga myoma patients, bago i-clear, pinaghahanda na ng 3 bag, depende sa grabe ng myoma, 3 bag ng dugo or 5 bag ng dugo.
Dugo.
May idea po ba kayo saan pwedeng humingi ng dugo?
Sa ano ho, Philippine Red Cross. Pero Doc, yun, may ang kapalit nun, dugo rin. So pwedeng libre yung pagkuha mo ng dugo, pero parang as a way of paying it forward, may kamag-anak ka naman na magdo-donate din doon ng dugo.
Kamag-anak na may dugo.
So yun. Pwede pong i-google na lang siguro yung hotline, no, ng Philippine Red Cross.
Yes. So, aside from PCSO, sa mga government hospitals, pwede.
Pwede rin po pumunta sa PGH, Doc. Government hospitals, pwede.
East Avenue, maganda rin.
Provincial hospitals, kung kayo po ay nasa ibang regions.
Oo.
At pwede rin po, Doc, sa DSWD. Yung dito po sa NCR, pwede po kayo pumunta sa Manila. Dito po yung office nila. Pwede rin po dito sa QC, yung central office ng DSWD. Doon po ang requirements, parang tulad din sa PCSO, Certificate of Indigency, meron ding medical abstract. Kaya nga, Doc, yung follower nyo sabi 255 pesos daw bawat. Sana wag na maningil kasi ano rin yun, ano, nakakapabigat din sa bulsa.
Bayad, oo nga. Oo.
Eh, yung medical abstract.
Yan ang pangarap natin. Kung may free tuition, <laughs> kailangan may free healthcare.
Oo nga, Doc. Tama yun, ano.
Oo, kung may free tuition, kailangan may free healthcare.
Oo.
Kahit hindi naman healthcare lahat eh. Kahit yung mga basic na maraming mga sakit, mga bukol-bukol sa breast, mga ganyan. Kailangan eh, dapat kaya naman ilibre yung ganun.
So, sa DSWD po, weekdays, 8 to 4:30 every day.
DSWD.
So, basta umabot kayo dun sa pila kahit lumampas yun ng 4:30. Ang 4:30 po yung cut-off nila. So, yun din, same requirements.
Nakakuha rin, I think, mga a few thousand.
Opo, yun ho.
Kasi yung PCSO, they don't give cash eh. Pero ito pong DSWD, nagbibigay po ito ng cash. Burial assistance, yung mga taga-probinsya na pumunta ng Maynila at kailangan bumalik sa probinsya, pwede rin pong humingi ng tulong sa kanila.
Ay, yung mga walang pamasahe na na-stranded.
Oo, yung walang pamasahe, Doc. Yung mga nasunugan, ayan.
Oo.
So sila po, meron ding limit, 5,000, 3,000, 10,000. Pag mas malaki po yung amount, yung level of authority ng DSWD na kailangan hingian nila ng permiso, mas ano rin, mataas, no? So mas malaki po yung amount, medyo mas matagal yung pagproseso, pero within the day, nalalabas po nila yung at least at as high as 10,000 pwede nila ilabas, ora-orada, no?
Okay.
Hintayin lang.
Kaya nga, maganda yung sinasabi mo, Jing. Ang tip ko nga lagi sa kanila, pag kailangan nyo ng 100,000, huwag hihingin sa isang tao o isang lugar.
Correct. Isang ahensya, oo.
Konti-konti, ipon-ipon.
Ipon-ipon, no?
O, kananay, kapatid, kamag-anak, o, di ba?
Mm.
Pa konti-konti, aabot yon. May nag-comment si Miss Plana, tama daw yan, pabalik-balik sa PCSO, marirelease din daw, pero step by step, pagtsatsagaan.
Mm. Oo, pagtsatsagaan nga po. Ang may bagong programa yung PCSO na sinasabi nila, a max of 2 weeks, no, lalabas yung tulong. Except kung hospitalization. Kung hospitalization, 3 days ang pinapangako nilang lalabas yung tulong.
Okay, so yun. Tapos, isa pa, Doc Liza, nasa experience namin kasi, Jing, pag sa mga big hospitals, minsan ang haba ng pila.
Mhm.
Ang haba ng pila ng pasyente. Kaya papa-opera namin pasyente namin sa myoma. Sabihin, 3 months ang pila, 2 months ang pila, eh, emergency na case eh. Pero sa mga LGU hospitals, Doc Liza, oo.
Ah, yes. Marami rin po mga LGU hospitals, Valenzuela Medical Center, Quezon City General Hospital.
Sa mga LGU hospitals, oh, mabilis ang pila. Minsan mabilis.
Try nyo rin pong magpa-opera kung kayo ay botante, kung mapakita nyo yung proof na taga doon kayo, minsan mas mabilis kesa doon sa mga DOH or government hospitals.
Ah.
Depende. Parang bumibili kayo ng chicken sa Jollibee, McDo, 'di ba? Nakita mo mahaba yung pila nung isa, pumila ka dun sa isa, 'di ba? Baka mauna. Kasi
So, Dok, pag LGU hospital, taga dun ka, mas priority ka.
oo. Tsaka mas maiksi ang pila, mas hindi kasi siguro ganun kasikat eh.
Kasi,
Hindi lahat ng, unlike PGH, talagang puntahan ng lahat ng tao, kaya haba talaga ng pila.
Like kung taga Manila, merong mga Santa Ana Hospital, Hospital ng Maynila, kung taga Makati, Hospital ng Makati.
Mm.
So, itry nyo rin po doon.
Mm. Okay. Mm.
Marami nagsasabi sa akin, Hospital ng Makati, ang daming benefits daw talaga eh.
Oo, tsaka maganda, Dok. Ang hospital ng Makati.
Oh, pag mayaman yung city, marami na ibibigay.
Napuntahan ko na yun. Yes. Mm, mm, mm.
Other tips, Jing?
Ah, actually, Doc, yung pinaka-tip ko, kasi talagang heartache para sa akin, no, dahil ang dami ko nakitang ganun.
Lakas ng loob.
Yun nga, yung ilang oras.
Oo, di ba lagi natin nakikita dito sa Salamat, Doc?
Oo, Doc, eh. Grabe.
Daming bukol.
Hmm.
So ang tip ko lang po, para lang hindi masayang yung pagod nyo, kasi sabi nga ni Doc Willie, no, balik-balik, tapos yung pamasahe, yung pagkain, lahat. Kumpletuhin po yung requirements. Bukod po dito sa aming binabahagi, eh, ano naman ngayon, by Google naman, mag-Google din po kayo. Doon po sa fan page ko, Jing Castaneda, meron po akong pinost din doon na article on PGH, DSWD at PCSO. Pwede nyo po i-check. At yun po, dala po kayo lagi ng original at safety lang, for safety purposes, lagi sigurong may dalawang Xerox copies. Ayan, para lang siguradong hindi kayo magbalik-balik.
Yes, tsaka mga laboratories nyo, i-xerox ninyo, huwag nyo wawalain.
Ipa-file. Oo, tama.
Napakahalaga nun. Doc Liza, final tip?
Yes. Lagi pong magdala ng tubig, pagkain, payong, i-expect nyo na na maghapon kayong pipila. At lagi pong maaga sa pila. Kung kailangan 4 a.m., magpila na ho kayo ng 4 a.m.
May isang pasyente ako, nakakatuwa kaibigan ko eh. Pumila siya, ang haba na maagang-maaga, pumila siya, nabasa pa siya ng ulan.
Ulan.
Nakakuha siya ilang amount na pulmonya.
Oh, no.
Na ospital.
Nagastos lang niya yun.
Nagastos pa niya.
Kulang pa yung nahingi niya doon
Wala pa na.
Doon sa kanyang sakit.
Pero bihira lang yan, hindi siya nakadala ng payong.
hospitalization.
So talagang, oh, ready tayo.
Siguro magdala nga rin ng payong, be prepared.
Oo, kumot.
Diba?
Kasi sabi niya, pag naalis ka daw sa pila, eh, hindi ka na makakabalik sa pila.
Tuwalya. Makakabalik. Oo nga, totoo yun. Tsaka siguro, Dok, ako, ano, wag po tayong mahiyain. Magtanong po tayo.
Tama. Correct.
Kasi yung mga gwardiya doon, mga social worker doon, mga nurse doon, nandun po sila para tumulong.
Oo.
So, wag po kayong mahihiyang magtanong. At kung tarayan kayo, tarayan <laughs> nyo rin.
Tsak. Oo, tarayan ba?
Kasi karapatan ninyong ano eh. Kaya bilang sila...
So, kailangan tarayan.
Oo, kasi Dok, minsan pag masusungit din sila, yung mga social workers or yung mga gwardiya, syempre kailangan sabayan natin.
Oo.
Otherwise, parang ano kasi Dok eh, hindi rin...
Sige nga, sample nga na taray.
Oh, sige Dok, kunyari, oh.
Oh, miss late ka na eh. 5 o'clock na eh.
Di ba ho kaya kayo nandito para tumulong sa mga tulad namin? Bakit niyo naman kami ginaganyan? Oh, di ba may konting konsyensya, Dok, para makonsensya yung kausap mo.
Ah, ganon, ganon. Ah, sige.
Dok, may ilang ano lang, may
<laughs>
Yes.
ilang health na mga questions.
Okay.
Ang sabi po, regarding dito sa mga pananakit daw ng mga pananakit po sa back pain and sa mga alulod, may mga gamot daw po ba doon?
Question.
Di ba
Yes.
Gulugod.
kagulugod?
Gulugod, oo.
Gulugod.
Alulod, gulugod po.
Ang tips nga natin lagi sa sakit sa katawan, marami tayong mga video ginawa ni Doc Liza sa mga exercises, mula exercise sa leeg, sa frozen shoulder, back pain, masakit ang tuhod, masakit ang paa. Marami tayong exercises, marami tayong mga hot packs, mga exercise, mga tennis ball ginagamit ko para lumambot yung mga litid. Hindi ko gaano pinapayo yung gamot eh. May side effect ang mga Pain relievers like mefenamic acid, ibuprofen. Pwede pa isa, dalawang tableta. Mali po yung paniniwala na masakit ang katawan, inom agad ng tablet, delikado. Ang daming na kidney failure dyan.
Naku.
Kaya iinom lang, talagang malalang malala yung sakit, one day lang, o baka mga cancer pain, pwede siguro. Pero yung mga konting headache, headache, headache lang.
So, hot compress and hilot.
Like sa'yo, Jing, di ka naman gumamit ng pain reliever, ganan.
Hindi, hindi, Doc.
Hindi ka gumamit, di ba, na nabali eh.
Ano lang. Nung ano lang, nung operasyon mismo at shortly after.
No operation lang for your knee, ano nga yun?
ACL. ACL, Doc.
ACL tear sa tuhod at nilagyan ng bakal.
Sa tuhod.
At napagastos ka ng napakalaki.
Wag niyo na ibalik ang masakit na alaala yun, Doc.
Wala. 400,000.
<laughs> 400,000. Okay.
Ang dami mong contact, wala ka nakuha tulong. Ay, nako.
Meron pa dito, Doc, ano daw, from Anita Herrera.
Yes. Dito.
Sabi niya po, pwede daw bang hindi na uminom ng maintenance kapag okay naman yung pakiramdam at hindi mataas yung BP niya?
Depende sa doktor. Kadalasan pag naka-maintain, maintain eh. Oo. Mga 90% kailangan i-maintain mo yung gamot mo sa high blood, sa diabetes. Pwede ka lang magtanggal kung pumayat ka ng 20 pounds, talagang mababa na BP mo, 110 na lang, o nakita ng doktor, kaya naman. Pero otherwise, mas safe na tuloy-tuloy.
Ito pa, Doc.
Okay? Last question.
Kasama, related po ito dun sa, ay,
Pakita natin si Fides. Oh, Fides.
Hi, Fides!
hello po.
Oh.
<laughs> Related po ito dun sa topic natin nung nakaraang linggo, yung tungkol sa mga pagsasabay ng gamot.
Yes.
So, meron pong nagsabi, umiinom ng aspirin at saka amlodipine. Okay lang daw po bang sabay? Tapos meron naman po dito na umiinom siya ng gamot sa high blood at saka vitamins. Okay lang daw po bang sabay?
Yes, pwedeng isabay yan. Maraming combination eh. Pero kadalasan okay po yan. Mga amlodipine, okay naman yan. Bantayan lang kung nagmamanas, ina-adjust. Aspirin, okay naman. Huwag lang sasakit yung sikmura, inumin after meals. Kung gamot sa cholesterol, sa gabi iniinom. Kasi sa madaling araw tumataas yung sa cholesterol. So may konting ganon. Pero otherwise, pwede naman isabay. Tatlo, apat na tableta, medyo safe. Kung 10 tableta, eh, consult tayo. Ayoko masyado yung, di ba merong mga may edad, mga 10 tablets eh.
Nako.
Oh, mas gusto ko mas konting gamot at natural remedies lang. Final words, Jake?
Maraming salamat, Doc, ha. At yun nga po, yung mga for additional information po sa Jing Castaneda Facebook page yun.
Yes. Ita. Yes.
Silipin nyo lang po. Lagi po kaming mayat maya rin naglalagay po doon ng mga impormasyon na makakatulong po sa pamilya.
Private organizations, foundation, marami sumusulat, pero wala akong mahanap na.
Baka Doc, pwede in next week. Marami po kasing mga, yung mga cancer societies, tapos meron din pong,
Meron mga private? Ano tulong makukuha?
Yung iba po, yun, libreng chemo.
Chemo.
Yung iba naman, libreng, meron na po kami sa Bantay Bata po, no? May napa-operahan na po kami sa puso ng bata. Libre, wala po siyang ginastos. May foundation ding sumagot.
Dudumugin tayo ng ano dyan, pipila tayo.
So, hindi ho sa amin pipila <laughs> dun sa foundation. Ano ho, sulat ho kayo and then tayo naman, Doc, we just give information eh.
Oo.
And then the legwork po is up to you.
Okay. Oo.
Importante po, alam natin saan tayo lalapit. Yun pa lang ho, I think is, half the battle won. Alam